Oh, panalo kagiliw. <laughs> Jagi, bakbakay kagiliw sa sulok. Yon, quality.
Alright, nakuha na ba?
Ayos kagiliw, bilog na bilog.
Nakuha na? Tutukan mo! Wow!
Good size mga kagiliw, lalaki.
Ayun na! Ayun na!
<laughs>
Ayun na! Alright! May namimingwit oh. Namimingwit. Thank you. Yo, what's up mga kagiliw? Ayan. At nandito tayo sa ilog. Ayan mga kagiliw. At ang kasama natin ay si Kagiliw Butirot Vlog.
Mga kagiliw.
Tuloy mo na yung channel mo pagka kung ano.
Shout out. Pag ano, pag uwi. Pagka may maganda-gandang iangat doon, ikaw content.
<laughs> Ayun. Ayun mga kagiliw, at ayun. Ito na yung ating huling pangingisda dito sa bansang Taiwan.
Oo nga mga kagiliw.
Alright. Ayan, at nakamamimiss natin to. So yun, ngayong araw to tayo ay magpapakain sa mga kagiliw natin, no? At syempre, <laughs> papakain natin <laughs> tilapia. <laughs> Ayan, bago tayo umuwi. Ayan.
Walang kamatayan. <laughs> Walang kamatayang talapia mga kagiliw.
<laughs> Tilapia. Ayan, at doon tayo maghahagis.
Tayo sa magandang spot.
Alright, let's go. Yan. Huling pangingisda sa Taiwan bago umuwi ng Pilipinas. Sulitin na. Sulitin na ang hagis.
Susulitin na mga kagiliw. Iyo mga kagiliw.
Alright.
Pinopormahan na ng kagiliw ang ating ano, dala.
Yung ating dala. Ayan.
At magte-testing tayo dito.
Kaya,
Kahit medyo bawal, kung ano may namimigwit sa unahan. Pero ano,
magsasabi naman tayo.
magsasabi tayo sa isda. <laughs> Ang mga kagiliw. Yan kagiliw, sa may unang yan, naglalangoy na paibabaw. Magbota kaya.
Kaya nga. Mahirap na to. Hindi pa nga yata kailangan.
Sakto mo sa sulok, kagiliw.
Walang hangin eh. Di ba, nandun pa pala.
Mga kagiliw. Kita niyo ba yun? Made in Taiwan yung bilog. <laughs> Marami rin.
Madami, madami. Dami, dami. Nasa lalim.
Oh, alangan na yung hagis pero ang dami pa rin huli eh.
Marami pa rin. Ito, mamimis natin dito sa Taiwan.
Kaya nga oh.
Ayan.
Oh, panalo kagiliw.
Uy, nandun yan, nandun yan, nandun yan.
<laughs>
Gating pa.
Ginagawa mo kagiliw.
Baka may ahas na diyan, magati yan. Puti.
<laughs> Pinaglungga na nga ng janitor fish. Nabungkal na.
Allah, nakatakas, nakatakas na.
Ay kaya pala. Iyo, kakaunti <laughs> tira.
Kakaunti na.
<laughs>
Kagiliw, parang ako ng buta. Para kayo makalusong.
Okay.
Para sa'yo. Putik na yan.
Aray ko.
Tawa.
Nakatakas tuloy mga kagiliw.
Tawa-tawa.
<laughs>
Kasama sa plano yun.
Kasama. <laughs>
Kasama sa plano yun. Putik na.
Kita-kita sa video.
Kita ba? Hindi, scripted yun pa.
<laughs> Scripted mo.
Scripted yung kagiliw.
<laughs>
Putik na yan ah.
Iyo mga kagiliw. Puro maliliit na natira. May malalaki, ilan na lang.
Mawala yung huli natin ah.
<laughs>
Putik.
Yo, stonefish, ang laki. Kuha tayo ng ano, ng basket, mga kagiliw tayo.
Stonefish.
Ito mga kagiliw yung basket. Yan. <laughs> Hindi naman tayo na zero. Babalik na lang natin yung maliliit.
Ba't may luya dyan?
Aba, ready to cook.
Yan pala yung hinahanap kong luya isang araw. Sabi, alam ko may binili akong luya eh.
Yun, kita na mga kagiliw. Huli. <laughs> Malilibot eh.
Ito, maliliit. Oh, bago ako nakapunta dito, nakailang balik ako eh. Naku, yung pante yun.
Oh.
Naku, yung hengkwan. Putek na yun. Apaw siya na eh.
Yun, may good size naman mga kagiliw.
May good size. Pili tayo ng
Yung maliliit, ibalik muna natin para ano,
<laughs> wala yun.
para lumaki pa.
Grabe yun ah.
<laughs> Mga kagiliw.
Tibag ah.
Sinira na kagiliw. Ay, marami na rin palang may mga ano. O mga kagiliw, mga bungkal-bungkal na. Ano yung mga lupa. Mga ano kasi yan, mga kagiliw, yung tinitirahan ng janitor fish. Kaya sa mga palayan, yung mga fish pond, inaano talaga, pinapatay.
Oo, kinakain nila. Hinahunting.
Binubutas na yung mga ano eh, pilapil. Peste yan sa mga fish pond. Trivia for today. <laughs> Daming alam eh.
Meron ka pang pan ah.
Hindi, nakikita ko sa mga vlog ng mga Mga sikat natin dahil.
All goods na to, no?
Oo, pwede na yan.
Panggata. Panggata natin to.
Oo ah.
Isang buo. Oh.
Oo, wala nang gayat-gayat, sambuo na.
Isang buo. Balik natin ito maliliit.
Eh, mga yan.
Pwede pa to eh.
<laughs>
Maliliit.
Uy.
Yan naman ang mga kasarapan na yan. Maliliit na yan eh. Tilapia ba yan?
Tilapia din yan. Pero <laughs> bilog na bilog eh.
Bilog na bilog eh.
Halatang matakaw eh.
Ang tik na yan. Alright.
Yun mga takas yung mga huli, gawa ng ano eh.
Nakatakas yung ating huli. Merong kwan eh.
Scripted. <laughs>
Okay. Okay ang magagis doon.
Nandun yan mga kagiliw sa anong are kahit din sa may medyo unang are.
So, taas na.
Ayan mga kagiliw. Magre-ready na si kagiliw gawa ng
Para habang kuwato, pag may nakita tayo, hagisan na kagad natin.
oo. Dito lang eh, dito lang sa parteng likod ko ang ano eh.
Pero nagpaalam naman tayo, okay lang, nakaway pa nga eh.
Oo. Nakakaway, hagisan natin <laughs> yung pinamimingwitan.
Aban! Saan may item?
Ay mo dito kagiliw.
Ha?
Diyan.
Dito sa taas.
Lagi dyan, taas.
Gawa ng kwan, mayroon
Ay.
Doon yata sa sulok kaya. Ano kaya?
Pwede, pwede, dyan sa anong yan.
Tinanggal mo na ba?
Ay hindi, hindi magtatanggal. Mas masakit. Mas masakit ang walang bota mga kagiliw. Nakatsinelas, medyo madulas. Yan, kagiliw, yan, sulok na yan.
Natingin kayo sa sulok na to?
Doon sa may anong yon. Kita ko kanina sa taas eh.
Nandito sila, no?
Oo.
Wala yata din eh.
Parang wala nga yata. <laughs> Ako, nagpaparnihan na kagiliw.
Pwede na.
Oh, nagdadaanan na dito.
Tama yata nga yung tinuturo ni Tatang.
Pupuntahan na dito, yun oh.
Wala. Wala.
Nagdadaanan yun, yun. Maliliit mga
Doon, may doon sa kwan yun.
doon sa may kong yun.
Sa labo na yun.
Sa labo.
Ayan. Man! Ayaw na. Wow. Ayaw daw niya. Kaya malaya na tayo.
Oh, <laughs> umayaw na.
Malaya na.
<laughs> Hello, pan. Yan. Umayaw na at wala na raw lalong pag-asa. <laughs> Hinagisan ba naman?
Ayan, dami.
Yan, gay. Bakbakay, kagiliw sa sulok.
Yon! Quality!
Alright, nakuha na ba?
Ayos kagiliw, bilog na bilog.
Nakuha na? Kuhanan? Ang dami!
Dali.
Ang dami bumubusag!
Oh, kitang-kita yo.
Oh, kita-kita kagiliw!
Kitang-kita. Oh.
Kagiliw.
Palibasa yung malinaw.
Tutukan mo, tutukan mo kagiliw, tutukan mo.
Oh.
Tutukan mo.
Uy. All goods.
Tutukan mo kagiliw, tutukan mo. Tutukan mo. Wow!
Good size mga kagiliw, lalaki.
Ayun o.
<laughs>
Ayun o. Ayun na. Alright. Doon, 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 doon.
Dito tayo dito. Sa ano.
Doon, doon. Kagiliw, tutukan mo ng camera.
Oh. <laughs>
Tutukan mo ng camera. Ah.
Panalo kagiliw. <laughs> Yan, dulas.
Mindset ba? Mindset ba?
Mindset. <laughs> Panalo mga kagiliw.
Alright.
Sabi na eh, nandun sa anong yun eh.
Alright. Kagiliw.
Oh, lalaki parang.
Itindig natin para dalawa tayo kita sa camera. Ayan, dalawa tayo. Right.
Meron pa doon, madali pa natin.
Alright. Ayan mga kagiliw, ang laki nito.
Lalaki na.
Quality. Wag wag ko kagiliw ha.
Oo.
Wag wag ko. Yun, lumabas na yung isa. Dito.
Pwede na, nagpahuli na yung isa. Busog na busog.
Ang gaganda ng kulay oh.
Lalaki na dyan.
Ah.
<laughs> Puting-puti eh.
Kaya kagiliw, baka makabalik pa. Wala ba tayong dalang gloves? Parang meron yata.
Nandun, iwanan. Yan.
Yun, dandahan.
Wala pa namang gloves.
Mga matibo. Ari oh.
Oh, mga kagiliw, ang laki ng tiyan.
Grabe, ang laki. Ang laki nito oh. Wow, tuwan-tuwa ang tropa dito.
Oh.
Ang lalaki, busog na busog. Kita ko eh, doon nagtakbuhan eh.
Kaya nga.
Nandun sila sa ilalim, no?
Oh.
Sumisisid, sabi ko, ah. Kaya in-adjust ko na eh.
Dali oh.
Ay, ang laki nito mga kagiliw, ang laki. Ah, ang laki. Alright.
Ang lalaki ng tiyan mga kagiliw.
Oh.
Busog na busog sa ano ng palay eh.
Sa Pilipinas, hindi na ako makakadali ng ganyan. Ang laki, ang laki, ang laki.
Sa palengke.
Sa palengke na.
<laughs>
Namimiss na mga kagiliw ko yung mga ganun ko. Are, oh, ang laki. Wow.
Pakita mo ang tiyan mga kagiliw.
Alright. Bundat. Oh.
Bundat na bundat.
Alright.
Busog na busog sa mga palay eh.
Dapat kay Hector TV Vlogs.
Tor.
Puntahan mo to, Hector.
Awa ka sa mga.
Are. Shoutout kay Hector TV Vlogs. Ayan.
Shout out, Master.
Naaya ko siya eh.
Di ba yung rest day naman noon?
Hindi.
Di pa nakakapala.
Palit natin yung mga maliliit na.
Ipakan natin pa. Mga kagiliw, kita nyo naman ang mga tiyan ng mga <laughs> tilapia dito kahit maliliit.
Bintog na bintog eh.
Kanyang katataba, kanyang kalulusog.
Bintog na bintog. Ayan, balik natin. Ayan mga kagiliw. Alright. Ang dami na yan. Sa panghagis na. Oh.
Wow.
Pamprito. Panggata. Oh. Ayan. Isa pa, mga hanggang dito na.
Yan, bowling na mga kagiliw.
Ayun mga kagiliw.
Patatlong hagis mga kagiliw.
Patatlong hagis. Dadagdagan pa natin.
Yung una kasi ano eh, medyo alangan, gawa ng pati ano, nakaalpas ang ibang tilapia.
Meron. Warm up lang yun, warm up. Bakit ba nakalpas?
<laughs> Ay dumagasa eh.
Kaya kagiliw, ipati mo dyan ang camera dyan sa kwan.
<laughs>
Nasaan yung ating entrane?
Time mo daw kaya kagiliw, yung sa may kong yun.
Sasagad ko doon.
Yun, oh, sa may damuhang yun. Pasaktuhin mo lang. Yan may kayang-kaya mo na sipatin. Patamaan mo. Patamaan pala, patamaan. Yan mga kagiliw, sinisipat po ni <laughs> Kagiliw
Puro doon.
mga hahagisan.
One. Forma.
Yan, yan. Bilog yan, parang earth.
Sana bumilog.
<laughs> Oh. Ah, may pwede, pwede, pwede.
Bumilog! Sana bumilog! Sana may huli. Ay, may napusag.
Dali yan.
May napusag.
Oh, yun oh. Kita na dito eh.
Oh, nagputi yan na.
Kita na dito kagiliw, nagpuputi yan.
Puti yan na. Nagputi yan na. Nagputi yan na. Nagputi yan na. Nagputi yan na.
Nasa 20 yata eh. <laughs>
Nagputi yan na. Pandagdag. Not bad.
Yun. Not bad, mga uy.
Not bad.
Puputi ng tiyan eh.
Mas madam. Puputi eh.
<laughs> Mga bintog na bintog.
Alam ba kaya nila yung bintog?
<laughs> Ay, ewan ko lang.
Pakita mo nga yung lumalabas na yun. Mga kagiliw, yung lumalabas po nun galing sa gilingan.
Yan mga kagiliw. Yan ay ano, hindi yan madumi.
Giling. Hindi madumi galing sa gilingan ng palay.
Yung taas po nito ay gilingan ng palay. Kaya yung mga
Ito mo kayo na may Taiwanese na namimingwit.
oh,
Tapos doon sa unahan natin may namimingwit din.
mga gigiling ng palay, tapos yung mga ipa, mga tinatapon nun, diretso sa irrigation, dito naman ang bagsak. Ngayon, tiba-tiba na yung mga tilapia. <laughs>
Kaya ng tilapia.
Oop. Ay, madulas.
Madulas din. Goods, kahit kakunti. Ayan. Silip. Tap mo yung screen kagiliw kung kita tayo dito ng dalawa.
Yan.
Kita.
Kita-kita.
Oo. Oo. Oo.
Hop, hop, hop.
Masakit ito makatibo eh.
Alay, pag walang gloves lalo. Kaya maano, yung mga guantes ko <laughs> doon nila ako eh.
Ha?
Binax ko eh.
Binaks mo rin?
Oo.
Sa akin itong kwan, bota. Isang bota. Ito lang hawak niya.
Yan. Pag inapisa ay ayos na. Babasa mga kagiliw. Hop, hop, hop.
All goods na siguro ito. Hagis tayo sa hagis mo ba yan?
Ito na eh, para sure ball.
Hindi ba puro putik yun?
Hindi.
Puro putik yata yun.
Medyo ano, puro bulao, bualaw. Pero sadyang, tinan mo, pag pinagkaiba ng tilapia doon sa taas.
Kahirap, baka magdungisin tayo doon.
Pag naisama mo din, ay talagang mapuputi.
Hindi ba tayo magdudungisin doon?
Yung dala lang. Mari,
Kaya, it's na siguro yan. Para tayo kakunti lilinisin natin. Ano kaya?
ay, bagay ka, hindi naman ako.
Wait ko.
Oh, laki ng tiyan niya. <laughs> Alam mo yung buntis eh, mga kagiliw.
Lahat pala may tiksay tayo, no?
Oh. Yan! Kaya nga.
Babalik.
Yun, mga kagiliw. Dito tayo sa sinasabi namin rice mill.
Sa rice mill. Ayan. Ay, ano to? Kadyos.
Yan.
Kadyos, oh.
Oh, kadyo.
Kadyos yata to.
Wala, walang bunga.
Meron.
Tuyo.
Kadyos, oh. Hello pa. Ay, hello pa. Ang tuyo na. Kadyos nga.
Yan, mga kagiliw, kadyos. Kaso mo, walang bunga.
Meron yun sa kuan.
Ay, may liit. Hilaw pa.
Oo. Oo. Kadyos, oh. Sayang, no? Ayan na, sinasabi mong.
Rice mill.
Ang laki nga naman, oh. Oh.
Mukhang chemical pero mga kagiliw, quality ha.
Quality ang kwan dyan. Isda. Oo.
Sa mga vlogger na <laughs> gustong kumain ng malalasang tilapia.
<laughs> Yeah, baka meron dyan. Baka may dalag. Wala.
Mahirap pala. Mahirap pala yun.
Tayo.
Sa daming palaka dito sa gabi, ano?
Kaya, sa atin sa Pilipinas,
Mga ganyan. Uy. Uy, dito eh, ano?
yung mga dambuhala lang pala dito eh.
Nung inabot kami ng gabi, ay talagang kwan eh.
Puro nakukak.
Oo. Oo.
Yung mga kunyo yun, mga bullfrog yun eh.
Yung malalaki talaga nakakain.
Oo. Imelda, Melda tawag sa amin nun eh.
Milda, oo.
Ayan ang mga bituo.
Yan.
Hmm.
Yan ang pwedeng kunin kaso nililiit.
Kainin.
Babagong pa nito eh.
Pabagong raro eh.
Pabagong raro. Ay, bulate.
Ano yan?
Kala ko <laughs> tapos bulate.
Ya baka di. Isa.
Yan, mga kagiliw, dito tayo sa sadyang kainaman ng mga tilapia.
Ang laki! Ang laki dalag! Ano yun? Janitor fish o dalag?
Ay, dyan ako.
Janitor fish?
Ayun, ang tilapia sa unahan.
Oo, no. Ayun, yun, yun.
Ay, babaw yung bato.
Oo, yun nga, ano. Ayun, malinis ang tubig, oh. Walang halong chemical.